Huy! Ano?
Di keri ang boredom?
Call ako dyan!
Ibalik ang thrill at excitement sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema.
Ano ginagawa niya? Dakdak siya ng dakdak.
Matapos masadlak sa adiksyon, paano mailalapit ni Noel sa Diyos ang mga kabataang tulad niya? Rebound.
Iba na ako ngayon, Donna. Kristiyano na ako. Inalay ko na ang buhay ko kay Jesucristo.
Isang cowboy champ ang magkakaroon ng bagong pananaw sa buhay sa tulong ng isang batang may kapansanan sa The Ride.
In my eyes, you're already a world's champ. You've had to face some things that uh, none of us have.
Matapos mag-time travel papuntang twenty-first century, mamumulat ang isang propesor sa korupsyon ng mundong wala si Jesus, Time Changer.
Sin has slowly but surely become acceptable to us because we see it all the time, so it it's no longer shocking to us.
Matapos maging paralitiko sa isang aksidente, paano siya gagamitin ng Diyos upang mapagpala ang ibang tao? Ito ang kwento ni Johnny.
How can any of this be your will? I did all the things you're supposed to do to be a Christian. I was sorry for my sins, all of them. How could you let this happen to me?
Isang misteryosong kasulatan ang magiging susi sa kapalaran ng mundo. Magtagumpay kaya ang Antikristo na gamitin ito, The Omega Code?
I alone have done what no man has been able to do. I have taken the next step in our evolution. I have become King and God!
Maaliw at mabless every afternoon sa mga pelikulang hatid ng Christian Cinema.